Masiglang nakiisa ang mga Adbentistang kabataan mula sa Eastern Laguna one District sa Global Youth Day ngayong taon sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga babasahin, pagkain at panalangin sa komunidad. Sa kanilang simpleng paglilingkod, naipadama nila ang pagmamalasakit at pagmamahal ng Diyos sa kanilang kapwa. Para sa Balitang May Pag-asa, narito si Rhionna Villamor.
Isang makabuluhang pagtitipon na naganap dito sa Barangay Sulib, Pangil, Laguna, kung saan nagkaisa ang mga kabataan at mga mananampalatayang Adventista upang ipamalas ang tunay na diwa ng paglilingkod. Ito ay bahagi ng Global Youth Day twenty twenty-five at District Fellowship na may temang A Community Transformed. Sa isang mapayapang Sabat, nagtipon-tipon ng daan-daang kabataan at miyembro ng iba't ibang iglesia mula sa Eastern Laguna one District upang ipagdiwang ang Global Youth Day twenty twenty-five. Ang programa ay nagsimula sa isang Sabbath worship service kung saan ipinanalangin ang mas malalim pang pagkakaisa at pagbabago sa komunidad. Si Pastor Emer Marate mula sa Adventist University of the Philippines ang panauhin sa nasabing fellowship na nagbibigay inspirasyon at gabay sa misyon ng iglesia na baguhin ang kanilang komunidad. Kasabay ng marubdob na panalangin, inihanda ng mga kabataan ang kanilang mga sarili para sa ikalawang bahagi ng programa. Isang community immersion kung saan ibabahagi nila ang salita ng Diyos hindi lang sa pamamagitan ng pangangaral kundi sa gawa.
So, ayun, yung naging experience ko kanina, sobrang nag ano siya, parang open eye-opener siya sa akin na mas masarap pala talagang maglingkod sa Panginoon. So, yung experience ko namin kanina, nakasama ang mga kabataan, sobrang ano siya. Dati, dati ganun din ako eh, yung random na tao na makakasalubong ng mga nagbibigay ng words of God. Pero before, parang takot na takot ako and then umiiwas. Pero ngayon, na isa na ako sa mga na sumasama sa ganong gawain ng Panginoon. Sobrang sarap pala sa pakiramdam na ikaw na ngayon yung nagbibigay ng ng eh, ng mga words of God na na makakatulong sa mga makakasalamuhan natin. Like random, actually random people lang talaga siya. And then sobrang sarap sa experience dahil yung yung experience na yon, mapipil napil ko talaga kanina nakasama namin si God. So napakagandang first experience to actually sa akin tong tong nangyaring nito. So yun, I'm so thankful to God dahil binigyan niya ako ng chance na maranasan to sa buhay ko.
Sa hapon, lumabas ang mga kabataan sa komunidad upang maipadama ang malasakit at pagmamahal sa kanilang kapwa. Sila ay namahagi ng mga babasahin tungkol sa pananampalataya, nanalangin para sa mga residente at nagbigay ng simpleng pagkain para sa nangangailangan.
Salamat na nakapunta dito po ang Global Youth Day. Kami ay pinagdasal yung aming Pamilya na good health at yung mga anak ko na sana po ay maganda ang pagpasok na sa school, na maka, maano ang kanilang pag-isip. Ako'y nagpasalamat kanina nung siya nagdasal ay talagang nararamdaman ko.
Sa pagtatapos ng Global Youth Day twenty twenty-five, isang bagay ang malinaw. Ang isang komunidad na puno ng pagmamahal at paglilingkod ay isang komunidad na tunay na binago. Ang A Community Transform ay hindi lang isang tema, kundi isang paalala na ang tunay na pagbabago ay nag-uumpisa sa ating mga puso at sa ating malasakit sa isa't isa. Layunan maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa Eastern Laguna one District. Ako si Rhionna Villamor, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.